Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Purihin po ating dakilang Diyos na buhay na patuloy po sa atin bumubuhay araw-araw, sapagkat siya ang ating source sa lahat ng ating pangangailangan mula sa hininga, hanggang sa pagkain, hanggang sa pang-araw-araw na buhay natin, siya po ay nagpo-provide at nagpo-protect sa atin. Kaya marapat lamang siya ay ating papurihan at pasalamatan. At ngayong araw na ito, patuloy naman po tayong tatanggap ng kanyang biyaya pagpapala mula sa kanyang salita na magiging pagkain natin espiritual sa araw na ito. Tayo po ay manalangin saglit. Panginoong Diyos, maraming maraming po salamat, Ama, sapagkat kami, Panginoon, ay patuloy mong bubusugin na iyong salita at patuloy mong palalaguin, Panginoon, sa aming pananampalataya upang kami tumibay at mamunga sa kapanahunan. Salamat, O Diyos, sa iyong basbas sa aming lahat habang kami nakikinig at tumatanggap ng iyong salita. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoon Kristo. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Ang aking po ibabahagi na binigay sa atin ng Panginoon sa araw na ito ay nandun po sa Awit 33 verse 18 to 22. At ito po ay nakasalin sa Ang Salita ng Diyos. Ngunit binabantayan ng Panginoon ang mga may takot sa Kanya. Sila na nagtitiwala sa Kanyang pag-ibig. Sila inililigtas niya sa kamatayan at sa panahon ng tagutom. Sila'y Kanyang inaalalayan. Tayo naghihintay ng may pagtitiwala sa Panginoon, siya ang tumutulong sa atin at nagtatanggol. Nagagalak tayo dahil tayo nagtitiwala sa Kanyang banal na pangalan. Panginoon, sumaamin nawa ang iyong matapat na pag-ibig at ang aming pag-asa ay nasa inyo. Purihin ang pagbabasa ng salita ng Diyos at ang title po niya binigay sa atin ng Panginoon ay Pagbabantay sa atin ng Diyos. Paano binabantayan ng Diyos ang kanyang mga anak? Na lahat ng sa kanya'y nagpapakanlong, nagpapaalaga, nagpapaingat, at lahat ng sa kanya ay nagbabalik loob, nagsisisi sa kasalanan, tumatanggap sa kanyang bugtong na anak na si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Sabi ng Biblia kasi, kapag tayo po ay bumalik sa Panginoon, siya ang ating magiging Diyos at tayo ang kanyang magiging bayan. Tayo ang kanyang magiging tao. Tayo ang magiging kanyang mga anak. Amen. At ang sabi ng John 1:12, tayo binibigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. Okay? At sinabi rin sa Roma, upang tayo magkaroon ng karapatan tumawag sa kanya, Ama, Ama ko, or Abba, Father. So, dahil nga tayo po ay mga anak ng Diyos, tayo po ay bayan ng Diyos, tayo po ay binabantayan ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, aking responsibilidad na kayo ay bantayan, kayo ay ingatan, at kayo ay bigyan ng pagtatagumpay sa buhay. Kaya nga po mababasa rin natin sa talatang ito na ang lahat po ng sa Kanya ay naghihintay, nagtitiwala, ay mararanasan natin ang pagtatanggol ng Diyos sa atin. So the Lord will watch us and fight for us and protect us. At sa buhay natin ito, araw-araw mga kapatid, hindi lang po ito personal, maging sa ating pong bayan, hindi po lingid sa inyo ang nangyayari sa West Philippine Sea. Ating pong tayuan ang salitang ito, ang pangako ito ng Panginoon sa atin. Pagkat ang pangako ng Diyos ay hindi ho nawawala ng bisa noon, ngayon at magpakailan paman. Marami kasi nagtatao, no, marami kasi mga tao na nagsasabi, noon yan, <laughs> di ba? Pero ang Diyos ho hindi nagbabago noon at hanggang ngayon. Kaya mabisa ang kanyang salita na ano, ang sabi rito, binabantayan tayo ng Panginoon. So para huwag kang mag-alala, huwag kang matakot sa anumang mga threats ng buhay, ano pa, hamon ng buhay, mga problema sa buhay na ating nararanasan araw-araw, ano man ito, unavoidable or unexpected, small, medium, and large, no? Maging sa mga kalitliitan na bahagi ng ating mga buhay, pangangailangan, financial, emotional problem, minsan physical, minsan may sakit, o minsan pananampalataya ng hihina. Sabi niya, dahil tayo binabantayan ng Panginoon at tayo po ay patuloy na nagtitiwala sa Kanya, inililigtas tayo ng Panginoon. Maging sa kamatayan, kaya hindi ho tayo dadanas o pupunta sa impyerno sapagkat si Jesus iniligtas na tayo mula sa kamatayan patungo sa buhay na walang hanggan. Maging, ang sabi diyan, maging sa panahon taggutom. Alam niyo po, itong sinabi ng Panginoon na to, napaka-importante po nito maintindihan natin kasi nasa awit pa lang to. Sa Matthew 24, may sinabi doon, di ba? Magkakaroon sa huling panahon ng mga rumors of wars, di ba? At dahil diyan ay magkakaroon ng taggutom. So, ano man ang panahon, okay, sabi ng Panginoon, maging taggutom, tayo po ay kanyang aalalayan. So, inililigtas, inaalalayan. At dahil nga po tayo ay naghihintay, tayo po ay magtitiwalang, tayo po ay tutulungan ng Diyos at ipagtatanggol ng Diyos. Amen po ba? Kaya wag ho tayong matakot sa anong mga threats ng buhay, maging sa mga bayan na gusto sumakop sa atin. Patuloy po tayong tumawag, patuloy po tayong humingi ng tulong sa Panginoon at ang pangako ng Diyos, silang mga nagtitiwala, silang mga tumatawag sa ngalan ng Panginoon. Sabi diyan, ang Diyos ay matapat at sa kanyang pag-ibig tayo ay kanyang iingatan.
Tayo po ay kanyang bibigyan ng tagumpay, itataboy ang mga kaaway at mamumuhay tayo ng puno ng pag-asa. Kaya sabi ng Panginoon, huwag po tayong manlupaypay o manghina o matakot. Alam niyo po ang meaning ng watch is to be attentive, vigilant, and to keep guard. So ang Panginoon po hindi natutulog, hindi siya napupuyat. Siya lagi nagbabantay po sa atin. Sa Tagalog po niyan, sa pagbantay ng Panginoon tayo po ay kanyang iniingatan at inaalagaan para mabuhay at hindi humamatay. Amen. Hindi mamatay ang pag-asa, hindi mamatay ang pananampalataya. Amen. Kahit po sa ating kamatayan may hangganan, pero meron tayong buhay na walang hanggan. Kaya nga po sabi ng Panginoon sa Jeremiah 24 verse 6, I will watch over and care for them. Ang sabi po dito sa New Living Translation, and I will bring them back here again, and I will build them up and not tear them down, and I will plant them and not uproot them. Sa Tagalog po, sabi niya, ako'y nagbabantay sa kanila at nagmamalasakit sila. Sila'y ibabalik ko, bubuin ko, at hindi sisirain. Itatanim at hindi bubunutin. Ganyan po katibay ang pagmamahal ng Panginoon sa atin. Hindi niya ho hayaan tayo mawala, maging matatakutin, maging mahina, sapagkat siya po ang ating Ama sa langit. No? Kung ang mga tatay rito sa lupa ay binabantayan ng kanyang mga anak, higit po ang pagbabantay sa atin ng Diyos. Kasi simula nung pinanganak tayo, kahit nagkasala tayo, tayo ay kanyang hinipo at tayo po ay humingi ng tawad sa kanya, nakilala at nalaman natin ginawa ng kanyang anak na si Jesus. At hanggang ngayon po na tayo po ay nag-aantay sa kanyang pagbabalik, tayo po'y binabantay ng Panginoon. Kaya may conviction tayo ng Holy Spirit. Pag nagkakasala, tayo po ay ginagabay humingi ng tawad, magsisi, at humingi ng tulong para mabago at magbago ang buhay, makasunod na sa kalooban ng Diyos. At alam niyo po ba, sumusunod sa kalooban ng Diyos, hindi nabubuhay sa takot, nabubuhay sa pananampalataya, nabubuhay sa tapang, nabubuhay sa kung ano ang pangako ng Diyos sa atin. Ang Diyos natin ay Diyos ng tagumpay. Sabi niya, He is more than conqueror, no? And sabi niya, o sasalin ko sa inyo ito, you are more than conqueror. If God is with us, who can be against us? Kaya kahit anong bansa po ang nagnanakot po sa atin, huwag po tayo matakot. Tayo po dumulog sa Panginoon, ipaglalaban tayo ng Panginoon, ipagtatanggol tayo ng Panginoon kasi binabantayan tayo ng Panginoon. Kayang alisin ng Panginoon ang ginagawa ng ibang bansa sa ating paligid, sa ating bansa, na kung saan ay nagpaplanong sakupin tayo at guluhin po tayo. Sila po ay mapapahiya sapagkat tayo mga Pilipino ay humihingi ng tulong sa Diyos, nagtitiwala sa Kanya, at siya naman sumasagot ng Kanyang pagbabantay at pagtatanggol. Amen. Sa akin po pagkatapos, ano po ba at paano po ba tayo binabantayan ng Panginoon? Ito po ay nasa Awit 121 Verse 1 to 8. Ito po ay 8 verses lamang. Babasahin ko po. Doon sa mga burol, ako'y napatingin. Saklolo sa akin saan manggagaling. Ang hangad kong tulong kay Yahweh magmumula sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Di niya ako hahayaang mabuwal. Siya ay di matutulog, ako'y babantayan. Ang pagtatanggol ng bayang ay Israel, hindi natutulog at palaging gising. Ang sabi diyan, ang tagapagtanggol natin, okay? Si Yahweh ang ating tagapag-ingat, laging nasa piling upang magsanggalang sa atin. Di ka maano sa init ng araw, kung gabi ay di ka sasaktan ng buwan. Si Yahweh ang siyang sa iyo'y mag-iingat, sa mga panganib ika'y ililigtas. Si Yahweh ang siyang sa iyo'y mag-iingat, saan man naroon ika'y ingatan, di ka maano kahit kailanman. O biro niyo yun? Kahit kailanman, di ba po? Ibig po sabihin niya, buong buhay natin, no? Kahit po tayo nasa imperfect world, no? Hindi pa to perfecto eh, no? May mga pagkukulang pa, may mga panghihina pa, pero hindi tayo hahayaan ng Panginoon. Pag madadapa na, oh, sasaluin tayo ng Diyos at muling ibabangon. Amen? Sabi niya nga, I will build them up and not tear them down. I will plant them and not uproot them. Kaya mananatili tayo sa Panginoon. Hindi po tayo mawawala sa Panginoon at lagi po tayo makakatawag sa Panginoon. Amen. Kaya nga po maging po yung mga nawawala, yun po ay nakakarinig sa Diyos. Tinatawag yun ng Panginoon sa iba't ibang paraan ng salita ng Diyos. Maaring napapakinggan nila sa radyo, napapanood sa TV, may nagsishare sa kanila, may nababasa nila sa kanilang mga Facebook account. Okay, sila po pinapabalik ng Panginoon, pinapaalala na sila ay dapat magpabantay at magpaalaga upang ipagtanggol ng Panginoon. Naalala niyo ho yung prodigal son? Ganun pong ginawa, di ba? Bumalik siya. Kaya kapatid, kung ikaw nakakaranas ng ganyan, bumalik ka sa Panginoon. Kung ikaw natatakot na at talagang nagkakaroon na ng mga tinatawag nila mental illness, depression, sa mga problema, okay, tapos nababalitaan pa natin yung mga nangyayari sa labas ng ating buhay. Sabi ng Panginoon, para mawala ang lahat ng yan, ay bumalik ka sa Panginoon. Amen po ba? Ngayon, ano po ang ibig sabihin at paano tayo binabantay ng Panginoon? Okay, ito po ay para hindi tayo mabulag ng kaaway, para hindi tayo madaya ng kaaway, para hindi tayo matisod, para hindi tayo makalimot, para hindi tayo masaktan, para hindi tayo masunog, para hindi tayo mawala at hindi tayo maligaw. Yan po ibig sabihin doon sa Awit 121 verse 1 to 8.
Ganyan po tayo kamahal ng Diyos. Tandaan niyo po, binabantayan tayo ng Panginoon at ipagtatanggol tayo ng Panginoon Diyos. Amen. Purihin po ang ating Panginoon sa kanyang kabutihan sa atin at tayo po ay magbabalik sa Kanya ng pasasalamat sa pamamagitan po ng ating panalangin. Panginoong Diyos, maraming maraming pong salamat. Binabalik namin sa iyo ang lahat ng aming papuri, pagsamba, pagdakila sa iyong pangalan, sapagkat ikaw ang aming makapangyarihang Diyos, ikaw ang gumawa sa amin, at ikaw, Panginoon, nakakaalam ng lahat ng bagay. You are the God who is in control. Lord, pinapanalangin namin ang aming mga sitwasyon sa kalagayan namin ngayon bilang bansa. Lord, Panginoon, ipagtanggol mo kami, ipaglaban mo kami, bantayan mo kami sa mga bansa, lalo na po, Panginoon, dito po sa napipintong mga nangyayari sa karagatan namin sa West Philippine Sea. Lord, ikaw po ang magtatanggol sa amin, Panginoon. Salamat po, O Diyos, iyo pong babantayan ang aming bayan kung paano binabantayan mo ang aming mga buhay para kami ay patuloy na sa iyo makasunod at makapaglingkod. Ito pong aming samot dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. Amen and amen. Maraming maraming po salamat. Ayan. At bukas po ulit, God bless you all!